Kinikilabutan ako dito sa nakita ko. Ito yung guillotine. Ginagamit ito ng mga French invaders noon para pugutan ng ulo yung mga rebeldeng Vietnamese. Dito ako ngayon sa Vietnam National Museum of History at nakakakilabot malaman yung mga kwento kung paano nakamit ng bansang Vietnam ang kanilang kalayaan. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow eh, i-follow nyo na ako. Kinikilabutan ako, nakikita ko, ini-imagine ko kung sino yung mga nakahiga dyan, tsaka sino yung mga nasawi yung buhay. Dito nakapasok yung ulo, tapos dito malalaglag. Tapos ito yung mga poses na ginamit doon sa mga preso. So kapag i-execute ka pala sa guillotine, yung ibang mga preso bina-blindfold para hindi nila makita kung kailan babagsak yung blade. Isa itong example na to sa mga blindfold na ginamit. Hindi sinasabi kung para saan tong box na to. Pero siguro nandito nakalagay yung mga paraphernalia para sa guillotine. Dito nilalagay yung mga katawan ng mga taong na-execute. Noong 1935, merong tinatawag na mga chain prisoners kung saan yung mga Vietnamese na rebelde o yung mga nahuli ng mga French colonizers, eh pare-parehas na nakakadena sa iisang kahoy lang. Ito yung itsura ng mga fetters. Bawat kamay ng mga preso nakapasok dito sa mga butas na to. Nung sinakop ng France ang Vietnam, isa sa mga pinakasikat na preso ay ang Con Dao Prison. Extreme torture na experience ng mga preso dito. At karaniwan ng mga preso dito ay mga political prisoners. Karaniwan sa kanila mga rebelde at mga tao na against sa colonial government. Ang ilan sa mga preso na to, napatungan ng death sentence. Imagine mo, pinaglalaban mo lang yung bansa mo para makalaya kayo ng independence, pero kamatayan yung naging kapalit. Lahat ng sakripisyo ng mga rebolusyonaryong Vietnamese ay nagbunga naman ng maganda dahil noong September 2, 1945 ay nakamit nila ang independence against French colonial rule.